May ibang ang puso mo, ang pag-ibig ko'y di pa rin magbabago.
Kaon sa Salamat. Kawan.
Kahit na may ibang ang puso mo, ang pag-ibig ko'y iyong iyo. Nais kong makapiling sa bawat sandali. Nais ko'y mayakap ka kahit sandali. Ang pangarap ko'y tatanggapin ko, ikaw pa rin ang iibigin ko. Nanina, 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 nanan, nanina, nanina, nan. Ato <laughs> inaantok siya. Lagi man man, lagi kuno man man man, ikaw pa rin ang iibigin ko. Magmula nang makilala ka, damdamin kong ito sa'yo'y ibang-iba. Paligid kong minamahal mo ako, minamahal kita. Sana'y lagi nang magkasama, iyong damhin. Init ng aking halik, pagmamahal na kay tamis. Ito na ang tunay na pag-ibig. Ali, sakay, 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 sakay. Naninanan, naninanan, ninan, naninanan, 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 nanina, nananan. Lalila, la, lalila, lilalan. Di kaya'y walang halong biro, kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Ang aking buhay ay lagi nang masaya, buhat ng tayo'y ay pinag-isa. Kulang man ako, pag-ibig ko sa'yo, aking ibibigay. Puso ko sa'yo, tanging ikaw lamang ang aking mahal, sadyang ganyan ka man. Ang aking buhay ay lagi nang masaya. Naninanan, naninanan, lalilan, lalilala, lilalan, lalilala, lalilalan. Ang pag-ibig kong ito, buhat makamit, buhat sa'yo. Ang pag-ibig kong ito, langit sana'y. Da di da di da di da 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 di da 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 di da di da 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 di da di da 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 di da di da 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 di da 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 di da di da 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 di da di da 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 di da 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 di da di da di da di da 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 di da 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 di da di da di da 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 di da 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 di da di da di Da di da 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 di da di da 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 di da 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 di da di da di da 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 di da di da la li la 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 li la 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 li la la.
Timpla hindi.
Ha? La li la la la. Na ni na ni na ni na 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 ni na ni na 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 ni ni na ni na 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 ni na na na. Na ni na ni na ni na na. Na ni na na na. La li la li la la la.
Malangan. Tatawa niya. Hindi be. Hindi be. Kasapin mo lang.
Bibi! Bibi, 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 babalo. Bibi, bibi, babalo. Oy! Ani do, ani di. Ani di, ani di. Namay din? Bibi! Bibi, bibi! Bibi, bibi! Kasi mga natimbo. Ano? Ano?